O, paano yun yan? Ha, Chichi? Hindi ka na masasama sa palengke. Kaya iniwan po siya ng lolo niya kasi may ginawa na naman yatang kasalanan. Yan, nagmumukmuk ka ngayon. Chichi! Sit! Chi! Psst. Chichi! Chichi! Psst! Saan punta? Yun, kawawa naman, oh. Yun, oh, kawawa, oh, kawawang kawawa. Hmm. May ginawa po yung kasalanan, kaya po yun, hindi na naman sinama ng lolo niya dito sa palengke. Kawawa naman. Ayan, nagmumukmok na ako. Oh, nagpapaawa pa ito, may tsura po. Oh. Oo, nagpapaawa, oh. Nagpapaawa pa, kala mo naman nakakaawa siya. Oh. Hindi po sinama ng lolo niya sa palengke kasi nag-aaway sila kanina. May ginawa na naman yatang kalokohan. Yun, oo, ano, ano. Oo, nagpapaawa pa, oh. Tingnan niyo yung mukha. Hmm. Bahala ka, dyan ka na lang lagi sa bahay. Hindi ka na pwedeng sumama. Si Potpot na lang. Si Potpot na lang isasama.